Hi guys! So ngayon ay andito ako ngayon sa um, barangay namin at uh, syempre uh, high tide ngayon. Nakikita naman natin yung high tide. At uh, by the way guys, uh, gusto ko munang ipakita sa inyo yung uh, nabili kong um, bangka dati nung pandemic time. At uh, lulubog talaga ako dito sa tubig. Nung araw na yun na sobrang uh, blessed ako at napagawan ko si Papa ng ano ng bangka. Di ba? Tingnan mo. <laughs> Di ba si Papa ng bangka? Parang gusto ko maligo. Ako si Papa ng bangka at ito yun guys. Oh. Parang malalim kasi tubig. <laughs> Yan guys, yan po yung nabili po natin. Uh, pandemic time na yon. Uh, isang dalawang bangka po yan. Yung isa ay maliit andon. Ito po ipakita, ipapakita ko po sa inyo yung ating napundar para sa aking ama. O, oh, ayan guys. So tara. Yan po guys, ito yung napundar po nating bangka din sa aking um, papa. Yan po ay um, ginawa po, binili po niya nung una ng five thousand ang pagbili niya. Pero hindi pa to, pero hindi pa to ganito kaganda. Um, inano pa niya, inayos pa po niya yan. Um, isang buwan po niya yan inayos ni Papa. Oo, isang buwan po niya yan inayos. At bumili siya ng ano, ng plywood, ayan, at uh, kawayan. Ayan, yan po yung ginagamit ni Papa pag ano, pag um, wala siyang trabaho or ito yung pinag, pan, pinagkikitaan ng aking ama. Ayan, yung pambot na yan. At dahil sa low tide ngayon, o high tide, hindi po ako maka makapunta dyan kasi sobrang lalim. Malalim kasi ngayon. Dito po yung area namin. Ito, at ito yung bangka na um, gamit lang po ay sagwan. Ito ay sinasagwan lang po ito. Ito rin yung ginagamit ni Papa uh, minsan. Yung isa ay binigay sa, yung old niyang bangka ay binigay po ng aking kapatid. Ay binigay po sa aking kapatid, yung panganay kong kapatid na si Atan. Ayan po guys. O, ito ay sira, ito kasi sirang-sira na kasi ito kasi uh, minsan kasi sinasakyan to ng mga ba, mga bata dito at uh, yan po ay um, nasisira na konti, pero ito ay ginagamit pa rin ni Papa habang um, wala siyang ginagawa. So mamaya guys ay mag, uh, mag, uh, mag ano po sila ni Papa, magpunta uh, ng laot para manag, uh, managat sila ng aking kapatid. Oh, di ba? Dito yung ano ko, dito yung area sa lugar ko sa Zone one A at makikita po natin yung um, view na yan na may mga Mga ano, mga puno. At dito naman tayo, uh, paglutay talaga, sobrang lawak dyan ng ano, ng mga makikita yung ating mga shell, sobrang mga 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 bato, makikita dyan lahat. Pag high tide naman, malalaman po natin yung high tide kasi yung mga bato dyan na may nakita parang konti, ay, mawa ay mawawala po yan pag high tide. At syempre malalim. Kanina kasi hanggang dito po yung tubig kanina. At ngayon ay sobrang linis po ng ating um, dagat. Sobrang linis, di ba? Oo, pwede na tayo maligo dito. Oo, dito guys. Kaya yan lang muna guys. And thank you so much po and God bless po sa inyong lahat. Uh, kahit uh, papano um, nakapagpundar tayo ng ating um, sarili. Sarili! Kumbaga, nakapagpundar po tayo para sa ating um, pamilya. Uh, at isa itong ating uh, pinakita ko sa inyo na bangka. Yan po ay napundar po natin na, namin dati nung pandemic time at ngayon po ay ginagamit na po ni Papa. Kung wala kaming uh, walang walang ulam, walang um, bigas, yan po ang uh, ginagawang uh, hanap buhay ng aking ama kasi kami po or ako po ay laki po ako sa sa hirap ng buhay at uh, laki po ako sa um, ang hanap buhay ay pangingisda at pamamasura ng um, bakal. Kaya laging hanap, uh, lumuwas ng Maynila at uh, nagtrabaho, nagbakasakali at na-bless naman ko. So kahit papaano. And yun lang po guys. And thank you so much. God bless. Bye. Thank you, thank you. <laughs>